Dito po tayo ngayon sa pwesto ni Ate Mena ko, ang aking kaibigan, mabait, masipag na sakadora. Talagang araw-araw po present po dito. Alamin po natin ang kanyang mga gulay. Ang kanyang gulay lang po na narito ngayon ay ang ampalaya, upo, talong. Yan. Good morning, Ate Mena. Ate Mena, sobrang init, ano? Buti malamig-lamig din dito at nakatutok sa yung electric fan, ano? Huwag mo nang kalimutan uminom ng maraming tubig yan. Mahirap na high blood. Hindi ka naman high blood. Ayun, that's, that's good.
Kaya lang pag sobrang init, tumataas yan.
O, yun ba? Oo nga ay. Ganon? Oo. Talagang kailangan may hangin ka rin, ano? Ano ba ito ampalaya natin, Ate Mena? Mistisa ba yan?
Ano, yung
Ah, Galaxy.
Galaxy.
Magkano ngayon yung Galaxy natin? Ang per kilo po, magkano?
Seven, seven hundred.
seventy. O, seventy po per kilo. Kagaganda po ng Galaxy niya, pero seven hundred per bundle. Meron din siyang talong. Ate Mena, yung talong mo.
Talong, three hundred, may twenty-five.
Mag, anong talong to?
Mucho.
O, yung mucho niya, twenty-five, thirty. Ang asking price per, per kilo, two hundred fifty, three hundred, three hundred fifty per bundle. Yan. May nakita rin ako ng ano yun. Itong upo mo, balag ba yun? Ano yan? Gapang? Magaling gapang natin.
Limang piso.
Napakamura naman yata ng ano. Halos lahat yata ng karamihan sa gulay natin bumaba, ano? Mainit na, tapos matumal pa, ano?
Tapos namamatay pa yung mga sitaw namin, namatay na sa init.
Ay, ganun ba? Eh, paano yan pag ganun? Baka tumaas yun.
Hindi, maraming nagtanim.
Ano yung siling Taiwan? Panigang.
Yung Taiwan, fifty.
Nako. Oh, yung Taiwan natin ayaw nang tumaas, no?
Yung panigang, thirty-five, yung malalaki, thirty.
fifty. Oh, thirty-five. Oh, yan.
twenty-five.
Oh, medyo nagmura ngayon yung mga gulay, no? Yan. Maraming salamat, Ate Mena. Sa tabi po ni Ate Mena, si Arlina. Arlina, ang dami mong ano, sigarilyas, oh.
Tandaan lang sa kilo.
Tandaan lang. Medyo bumaba na, nasa one ten ng isang araw yata, eh, no? Tandaan. Eh, yung patola natin ganito.
Ayan, ayan, sampu.
Sampo. Sa bonito natin.
Quince.
quinse. Anong talong na yon?
Calixto.
Calixto, yung palang Calixto. Magkano yung Calixto?
Ah, may forty, may thirty-five, may thirty.
forty. Oh. Ang mataas lang yata ngayon, sigarilyas. Ano? Lahat mura yan. Yan po, isa po rin natin masipag na sakadora dito sa ating baksakan, si Madam Arlina. Salamat po.
Salamat.
Yan, magkatabi lang po sila ni Ate Mena.
Ni Ate Mena.
Yan, oh. At saka maganda itong ano nila, hindi masyado mainit.
Ganda ang aming pwesto.
Lagyan mo ng ano, yung kasi naka-yero, mainit eh.
Kisame.
Hindi, yung kahit na yung ano lang.
Karton.
Oo. Para hindi ba siya mainit, oh.
Ate Mena, eh, ayaw magpa-karton.
<laughs> Salamat.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay at sa masisipag nating mga farmers, and of course sa lahat po ng ating mga kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay April nineteen, araw po ng Biyernes, isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update o yung pagtatanong ng mga asking price o yung turing ng mga gulay ng ating mga kaibigan sa Kadora para po malaman natin ang presyo ng kanilang mga gulay na bumabaksak po dito sa pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako mag-update ng mga presyo para naka-update po tayo. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, habang nanonood po tayo, pindutin na po natin ang subscribe button para naka-update po tayo dahil araw-araw po tayo nag-update ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, ah, wholesale by bundle, asking price only, hindi pa po yan ang final prices ng mga gulay. Kaya ano pa po hinihintay natin? Subscribe na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ala, dito sa pwesto ni ano, ni Sweet. Ang daming pechay. Sweet, magkano yung pechay natin? Ay, madam, magkano yung pechay natin ngayon? Asking price.
Ako, mura po, dose.
dose. Bumagsak yata ang pechay ngayon, no? dose, isang kilo, one hundred twenty per bundle. Ah, medyo berde siya. Tanong natin yung sa iba. Salamat po. Ito naman po yung kay, ano, kay Barok, yung pechay niya. Oh. Tanong din natin. Kasi naman doon, berde berde ito. Mukhang mas maganda tong kay Barok. Eh. Para may pagkukumpara kayo. Barok, magkano itong pechay natin? one eighty. eighteen by one eighty isang bundle. Oh. Yan, kasi maganda yung kulay niya. Maganda rin yung ano, malinis. Ito.
Ito kay Ella. Ella, sa iba to ang anong palaya? Magkano yan?
Eh, ocho po ka ako eh.
Ano to, ano to, ah, mistisa?
Opo.
Mistisa, magkano isang bundle? eight hundred.
eighty.
eight hundred isang bundle, eighty isang kilo.
eighty, seventy. Tuloy lang po yun.
Oh, oh, touring yan. Asking price niya, seventy to eighty isang kilo. seven hundred, eight hundred isang bundle. Yan. Kay Ella po yan. Salamat. Ay, may maganda tayo dito. May maganda tayong model dito. May bisita ka maganda dito, ano? Ka-sexy pa, ano? Yan, ganda.
Hello!
Ah, wala si John John. Baka ka ako. Good morning po, madam. Madam, kaganda niyo, madam. Yan. Yan, may, may bago tayong ano dito, kasangga. Madam, anong pangalan mo? Ha? Kusmin? Yan. Ano ba dito? Nag-ano ka dyan? Ah, anong titinda mo? Ha? Ah, sa iba yung pala yan yun? Ah, saan ba ang bayan galing yan? Ah, sa Lisi Haen. Yan, taga-Haen di pala. Parang si Ate Abel, ano. Yan, mamaya, ano, makikita mo yung kagandahan mo sa aking video. Ayan. Subscribe tayo. Okay, salamat. Dito tayo sa pwesto ni Machete. Kagaganda ng kanyang siling panigang. Siguro, ano to, variety nito, Mahika. Machete, Mahika ba to? Ayun, Mahika, tama ako, nakachamba ako. Ano, ayun po.
Mother, meron pa ako ang palay doon ah.
Machete, magkano yung Mahika natin ngayon na siling panigang?
thirty.
thirty. Oh, medyo bumaba dati, nasa forty-five, forty, di ba? Ang baba ngayon, no? Ano yung upo mo, balag?
Balag.
Balag o kaganda. Medyo magkano yung ano natin doon?
one twenty.
one twenty isang bundle. Napakamura upo. Salamat. Ah, siyempre, dito tayo sa sa Bessie Dory ko. Dosi, Dory, magkano itong ano mo, patolang palikpik mo, kagaganda, oh. one hundred fifty, isang bundle ang asking niya. Anong sitaw ba to? Magkano si Negros?
Kuya Larry!
Asking.
Kuya Larry!
Magkano? Magkano ang asking mo? Isang libo, yan. Kasi best friend ka niya, kaya ga- galante ka kasi, kaya yan, yan. Oh. Pag galante daw, dinadagdagan niya eh. Oh. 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 <laughs> Eh, yung sitaw na berde, yung anong, anong sitaw na berde na yon? Agara ni magkain pagara. Isang libo, yan. Salamat po, Madam Dory. Pero ito yung best friend niya, umaangal sa kanya.
Po yung aking best friend and enemy.
Yan. Best friend and enemy, umaangal sa kanya.
Po, apaka
Dito kay Eric, may matatanong tayo. Patolang kinis, bonitong ampalaya, talong na bilog. Ayan. Pati itong pipinong puti. Oh. Sir Eric, good morning. Ngayon, oh, wanted, dead or alive. <laughs> Dead or alive, ang ganda na ano niya. Magkano ngayon yung ano natin, yung patolang kinis?
Sampu po.
Sampu, yung bonito natin ampalaya.
Ito twenty.
twenty. Etong pipinong puti, twenty rin?
twenty po.
Eh, yung bakla?
Wala, twenty-five hinihingi.
twenty-five. Mas mahal yung ano, yung bakla na. Eh, yung ano na, talong na bilog natin?
Talong na bilog, twenty-five.
twenty-five. Ayan po. Yan, dito po yan ha, kay Ate Christy. Yan, kay Eric. Salamat.
Di ba?
Ami, magkano na yung si, ano natin, tumaas na ba? Yung, oh, yan, lalo yata bumababa, no?
Down sila, trend.
Oh, araw-araw bumababa. Eh, oh. Oh, thirty, ano? Kay, ano, kay Rosel. Itong ano natin, okra. sixty ang asking. Ah. Medyo bumaba na rin, ano? Dito, yun. Eh, may papaya siya sa nagtatanong ng papaya. Ate Abel, magkano yung papaya natin hilaw ngayon? Ah, may kausap pa, sandali lang. Balikan po natin, may kausap pa. Dito tayo sa kaibigan ko muna. Kay Ate Mila ko. Ito. Good morning, sister ko. Sa sister ko maganda and kay brother. Kay sister, yan.
Oh, ano ba? Ano ba?
Magkano na yung ano natin, itong
Ah, ayan, ang asking po, seventy.
oh, seventy itong siling sultan.
Ang talong po, asking is thirty-five. Puro asking yun, ha?
Ano ang talong to?
Ito, propelica, yun, mucho.
Propelica. Mucho sa mucho.
O yung mucho, natuloy sa thirty.
thirty, napakamura. Eh, yung Taiwan natin.
O natuloy sa sesenta yung panat.
Ayaw ng ano, ayaw ng tumaas ng ating siling Taiwan, ano?
Eh, paano mainit?
Mainit ngayon. Kaya nga, eh, no? Nako.
Ay, ang bibigay ko sesenta.
Baka magkabusan tayo guys. Salamat, madam. Salamat din, sir. Yan po ang aking sister dito sa palengke. Yan. Tanungin ko dito yung ano, yung papaya ni Rosel. Pati yung ano niya, yung tawag dito, pipinong bakla.
Kita mo kay
Magkano yung ano natin, papaya ngayon?
Papaya po, sampu po.
Oh, sampo, bali, sandaan, sambante, ano, sampo. Eh, yung pipinong bakla?
twenty-five po ang hinihingi.
twenty-five ang hiningi. twenty-five per kilo, two hundred fifty per. Ano ito po natin?
Eh, balag kong matandang puno.
Balag na matanda, magkano ngayon yan?
eight po tawad.
Oh, napakamura ng upo, no? Sa inyo rin ba yung kalabasa na yon?
Pero siya po.
Okay, magkano yon?
Michelle, magkano tayo kalabaw mo? Ay, Michelle! Ah,
Magkano yung kalabasa? Okay, may, may kausap pa. Magkano yung kalabasa mo?
Alin po ba dyan?
Ayun o, nakasako. Naka ano.
Magandang size na yon?
Ah.
Yung cute-cute na cute na yun.
Oo.
Sampu ho kilo.
Kampo.
Yan na naman tayo.
Ah, ano masasabi mo sa sinabi niya?
Di ba yung ganun? Dahil tingnan mo muna yung kalabasa ko. Dahil sa masasabi mo sa may mo.
Ah, good.
Maganda ba yon?
Dito po tayo sa pwesto ni Boss J. Yung mga gulay bago niya. Good morning, Boss J.
Yes po.
Boss J, magkano na yung repolyo natin ngayon?
three hundred po sa ating repolyo.
Medyo umangat yata yung repolyo natin, ano?
Yes, boss, tumaas.
O, yung patatas natin.
Patatas natin, six hundred.
six hundred. Sa makinis wash natin carrots, five fifty.
five fifty ang band.
Sa labanos natin, one fifty.
one fifty.
Sa sayote natin.
Sayote, twenty-five per kilo na lang po.
Yan. Yung labanos natin maputi.
one fifty.
Ito na. one fifty. Sa Pechay Bagyo.
two eighty.
two eighty. Maraming salamat, Boss J. Yan. Napaka isang mainit na tanghali sa iyo. Siyempre, pagdating ko dito, dito na tayo kay ano. Kay Eric ko po, ayan. Ayan. Kay Lani. Naumpog pa ako, nasira ko pa yung ano niya. Ayan. Muna, sandali. Good morning, Madam Lani. Ayan. Magkano na po ngayon yung ating uh, singkamas na maputi kasing puti ng bisita mo?
Hindi po ako maputi.
forty, forty-five. Ito yung ginagawa nating lumpia, ang ano, no? Wala ka ngayon yung binib- yung bitbitin? Oh, ito sa kabila meron. Ah, luma lang yun. Oh, okay. Medyo pumapayat na si Madam Lani natin. Malaki ang, pin malaki ang pinayat mo. Mula nung ano, nung nag-diet ka. Okay, salamat. Ere kay Aramina. Alamin natin yung mga kalabasa niya. Ayan. Good, good morning, Madam Ara. Madam Ara, magkano yung kalabasa mo?
Kaya puro maliliit na lang po.
Ay, maliliit natin ng ganyan, medium, magkano?
Po.
Ah, seventy.
Po.
Bet yung big ba natin ngayon, magkano?
twenty-one po.
Medyo mababa na rin na ayaw na siyang umabot ng twenty-five, twenty-four, kasi dati twenty-four na, no? Ngayon, ayaw na siyang umangat. Okay, salamat.
Hello vlog, welcome to my guys.
Ayun, ganun, ganun sana. Kaganda, kaganda naman ng opening nito. May big kiss dito na, ano, na tag ito. Singkamas. Magkano isang big kiss natin ngayon singkamas, madam?
Ganun pa din.
one twenty pa rin? Okay, kagaganda ng singkamas niya. Kasing ganda ng tindera. Kasing ganda ng tagatali. Yeah. Ere, magsawa tayo sa kabablog ng pechay ngayon. Dahil kasing pechay, oh. Ayan po, may dumadating, oh. Magkano na yung asking price ng pechay natin, madam?
one fifty po.
one fifty. Napakamura ng mga yata ngayon, oh.
Opo, bumagsak.
Baksak presyo yung ano, pechay. Eh, yung mustasa natin.
Ganon din po.
Ganun din, bumaksak presyo. Salamat.
Yan, dito ulit tayo kay Madam, pati kay Sir. Alamin natin yung presyo ng kanyang sampalok, puso mapagmahal, at yung kanyang magagandang luya. Kasi magkano na yung luya natin ngayon?
Luya po, may seventy po. Meron pong fifty.
Ayan, pinakamaganda niya, seventy, pero mura pa rin, may fifty. Yung puso niyo po mapagmahal, one eighty, sa sampalok po natin.
one eighty. two eighty.
Ayan, miracle po natin, two hundred.
Miracle two hundred.
Ayan, may, meron tayong ano itong kamote, ano yan, Taiwan Sea.
Taiwan Sea, three twenty.
Magkano po yung time? three twenty. Sa gabing galyang po natin, forty-two.
forty-two.
Yan, maraming salamat po, madam. Siyempre, sa kaibigan kong si Madam Banji, ang isa sa, ito, uh, two in one eh, maganda, ay, three in one, maganda, sexy, masipag. Magkano ngayon yung super Taiwan natin, ay, super white natin, ano?
Super white tayo.
Oh, pinagsama-sama ko, nalilito na ako eh. Magkano super white natin?
seven ninety po.
seven ninety, ilang kilo to?
six point five po.
six point five. Sa kanso natin,
sixty, ay, seven ten.
seven ten, six point five din.
six ninety po yun.
Ito, six ninety. Pero six point five din ang, uh, eh, yung ano natin, yung, yung sibuyas natin pula, four fifty, wala pa rin pagbabago, no?
six point five. four fifty po. Good, good, good.
Oh, maraming salamat po, Madam Maganda.
Ay, kainan.
Mais na. Madam, mais na dilaw po ba to? Magkano po yung dilaw natin ngayon, Madam?
one twenty lang.
But mura yata ngayon mais, ano? Dati nasa naglalaro ng two plus, one eighty, ngayon one twenty. Maraming supply. Pero wala kang puti. Medyo pumapayat ka na rin. <laughs> Hindi, sabi ko, pumapayat na rin siya, stress daw.
Tumataba.
Hindi, ang ganda nga, no? Mas lalong bumabagay sa kanya, no? Kasi maganda yung ano niya, yung mukha niya eh. Beautiful, yan.
Beautiful lang daw pero hindi sexy.
Hindi, sinasabi ko, eh, at least ito sinasabi ko, medyo pumapayat ka, gumaganda lalo, ayun. Kasi magdadala dyan yung kasex niya eh.
<laughs> Masarap sa pakiramdam yung sinasabihan na pumapayat eh.
Eh, ayun po, ayun pumapayat, huwag mo sabihin payat ka, gano'n, kasi hindi naman, pumapayat pa lang. Antayin natin mga one month, ano, uh, two months na, humingi pa ng ano, <laughs> na, ng tawad.
Duman!
Okay, salamat. Yan po, mga ganitong oras, nagdadatingan yung mga kalamansi natin. Eh, no? Ang pinaka-barometer natin dito kasi si Ibiang lagi maraming kalamansi. Tanong natin ha. Ayan, ang daming kalamansi.
Kano ba yun?
Ayan si Madam Ibiang.
Po, ten fifty na tuloy ang malalaki.
Ah, medyo umangat naman, ano, yun, oh, medyo umangat naman. Yung malalaki yun ha, medyo malalaki. Yung good na good na kalamansi, ten fifty daw.
Ano, dito kay Ate Ini, napakaraming magagandang kamatis. seventeen sixteen daw ang per kilo. Aangat daw itong kamatis. Hmm. seventeen, sixteen per kilo ang kamatis na magaganda ni Ate Ini. Dito ulit tayo kay Boss Ed. Napakasipag naman. Tingnan mo, hindi lang pala sa Kadoro to. Uh, mekaniko, tagagawa, gumagawa dito, tumatanggap pala siya ng, ano, ng sirang electric pan.
Paano?
Ayan. Napakasipag, sideline niya yung paggawa ng sirang electric pan. Hindi kaya malalo masira yan? Magkano na yung money, yung money natin isang kilo ngayon?
seventy.
seventy, mababa pa rin. Pero pag isang, ano, isang bundle na dito, one seven, twenty-eight kilos, di ba?
one seven.
Yun, salamat. Ilan na ba nagagawa mo, uh, nagagawa mo electric fan? O, ilan na nasisira mo electric fan?
Marami na tayo nasisira electric.
Ayun, wala pala nagagawa. Nasisira daw.
Tatanggal yung ating ano, tornilyo.
Ah. Ah. Ay, ano ba yung Taiwan Sea ba yung ano mo, kamote mo malaki? Magkano malaki? three twenty yung medium.
two twenty.
two twenty yung small.
one fifty.
one fifty. Eh, yung ubi mong kamote.
two fifty rin po yung medium niya.
Okay, salamat. Sa tabi lang po siya ni Boss Ed. Kung mamimili kayo ng mani, bumili na rin kayo ng ayan. Tingnan natin kung ginagawa nga. Yan, suspense po. Iya, yabang. Sa, sa sampung electric fan, isa po yung nagawa niyang umaandar ngayon. Siyam yung sira. Yan. Dito kay Ate Mirna yung Sophia ang ano natin, ah, daan Sophia. Boss, magkano yung Sophia natin ngayon? thirty-five? O, o thirty-five ang asking price ng uh, Sophia natin. Dito, tanong natin yung siling sultan. Dito, magkano yung sultan natin ngayon? Magkano yung sultan?
seventy po.
seventy.
Palagay muna kayo.
Yan.
Wala naman daw siya ilalagay doon.
Murado.
Ayun na si Tita yun.
Yung murado natin. Ayun!
Ayun!
Ayun si, ay, ito yung, yung ate ni ko, ate ni. Malak malakas ka na ba?
Opo, medyo nakakakita na ng mga gano'n, no? Yan.
Yun, good, good news yan. Basta wag ka lang masyadong magpapagod. Upo ka lang dito, yan, oh.
Opo, hindi. Hindi naman ako nag, ngayon nagpunta, nagdaan lang ako dito. May pinuntahan lang ako eh.
Oh, yan, oh. Medyo okay, okay naman, malakas na.
Opo, opo. Meron pa yung pinaka-lente, hindi pa masyadong malinaw.
Yun. Konti pa, oh. Okay, ay, gagaling at gagaling yan.
Pero nakikita ko na yan, hindi nakagaya noon.
Oh, ay, ah, good, good naman, oh.
Ayan, opo.
Yan, medyo magaling na si ate. Dahil kasi ano siya sa mata, eh.
Galing na, opo.
Ano ba yung tinanggal sa'yo dyan? Oh, red.
Retina, at saka po yung likod ng mata ko, may punit daw na inatake ko.
Oh.
Yan tinungo.
Ayun.
Kaya dalawa.
Ah, ngayon medyo okay-okay na. Nakakailang linggo ka naman na, di ba?
May awa ang Diyos.
May awa talaga ang Diyos yan. Salamat ate, basta papagaling ka ate ini, ha?
Opo, at baka sa isang buwan ay permis na ako ang na, magaling na nun.
Yes.
Hindi pa ako nagpupulit.
Yung sibuyas natin puti ngayon, magkano?
forty po yan, forty.
forty, four hundred per bundle. Itong ano, pula.
forty-six.
Ah, mas mahal yun, ano? forty-six. sampung kilo kasi, kaya forty-six per kilo, four hundred sixty per bundle. Salamat, Lita. Ate Ine, ha? Huwag ka masyadong papagod dyan, ha?
Opo, hindi po. Dito lang.
Okay. Pagaling ka ng todo. Ayan po, alas, alas, mag-alas onse na po ng tanghali. Pero marami pa rin po mga gulay tumana ang dumadating dito sa ating bagsakan. Ayan, oh. Ay, nawala na yung papaya ni Ate Ine, ay, ni Ate Abel. Alamin natin. Doon kasi natanong natin, sampu yung papaya dito kay Ate Abel. Alamin natin kung magkano na nailabas. Ate Abel, magkano nailabas yung papaya kanina?
Ah, papaya po. Ang asking ko po dose, pero tawad ng bumili, sampo.
No. O yan, sampu na labas to. Bali, one hundred per bundle, ano. Papayang hilaw po yun. Eh, itong ganito natin okra.
Okra po, ayan, fifty po tawad, hindi ko maibigay.
fifty. Ito natin.
Ay, forty-five pala tawad ni, ano, Ebet.
Ayun ba? Eh, yung ano natin, itong panigang, yung panigang mo.
trenta ko na nila. Panigang po, trenta.
thirty. Wala kang sigarilyas?
Wala po tayo sita.
Okay. Eh, tanong natin anong, anong, anong kalabasa to.
Yan, ay sila
Ate Abel, anong, ano to?
Kalabasa po, malaki.
Miracle, magkano yung ganun? O, sampo, bali sandaan. Sandaan sa bundle. Ito, miracle pala na hinog. Isandaan, isang bundle, sampu per kilo. Sampung kilo kasi. Yan, no? May mga dumadating pa, mga talong, mga upo, mga, ayan, upo, ang dami. Marinela, anong talong to, mucho? Magkano mucho natin ngayon? Ha? one twenty. Ah, segunda, one twenty, mura lang. Oh, segunda nga, tapos maliliit, mura. Meron mustasa si, si ano, kanina wala ate. Sweet, magkano, ayun, ganun din. Magkano yung mustasa mo? one fifty, napakamura. Eto, dito may nakita tayong ano, ah, sigarilyas. Sige lang. Anong variety itong sigarilyas natin?
Uh, variety po, ay yung native.
Native daw. Magkano ganyan yung ano?
Isang daan kami nagkukot.
Sandaan. Oh, ang asking niya, one hundred per kilo, one thousand per bundle. Ito pa, native na sigarilyas po ang variety. Sa nagtatanong po ng ating sigarilyas, eh yung Taiwan natin,
five five.
parang sardinas, no, five five five.
Magkano Taiwan?
sixty.
Siyempre sa kamatis natin, walang katapos ang kamatis. Balita ko, tataas yung kamatis ngayon, ano?
fifteen dose lang po. fifteen dose. Opo, mataas na po. Sa sasakyan.
Oh. Oh.
<laughs>
Sa sakit na fifteen pa rin. Pero tataas daw eh, katulad sinabi niya Tine. Salamat, Rosa. At sa saluyot natin, ito, nakita ko yung hinihimay ni Konseato yung saluyot niya eh. Magkano ngayon, Konseato, yung ano natin saluyot?
Ganun pa rin ho, twenty.
twenty, wala rin pagbabago, no? Ang nagbabago lang si Sir Ato eh, lalong pumupogi.
Oo, ay pa ho tumaas eh. Mm-hmm.
<laughs> Salamat, Sir Ato.
Ah.
Ang konsehal ng Caudillo, ang masipag na konsehal ng Caudillo, balang araw magiging kapitan to.
Baga gusto niyo mag-ulam ng saluyot.
Ayan, <laughs> ayan.
Okay, dati.
Ang ano dyan, di ba? Ang ano dyan, sahog dyan, yung isda, yung iniyaw, ano?
Ah.
Ganun, okay.
Bili ho kayo ng quad.
Ah.
Tagi isang bangus na malaki.
Okay. Thank you.
Sahog.
Siyempre, dito tayo magtatapos ng pag-update sa aking minamahal na Ate Sally ko. Yan. May miracle pala, miracle pala ito, kala ko si Pia. Magkano yung miracle mo, Ate Sally?
twenty-five po turing ko eh. Sampu naman ang tawad ng buyer, oh.
twenty-five to. Ayan. Ah, alos kalahati, ano. Ito nga po mo, ano ito, balag, gapang.
Hindi oh, gapang yan.
Magkano gapang?
Eh, ang tawad dyan, fifty.
fifty. Eh, yung balag.
ninety po.
<coughs> Ayan, ninety yung ano, yung balag. Ito ano ito yung talong natin?
thirty po.
thirty. Propelica, thirty. Itong okra, sixty, yan. Maraming salamat, Ate Sally ko. Ay, ay yung paborito kong, ay, yabang. Ay, yabang. <laughs> Oh, na, maraming nanonood sa'yo. Boy, boy, maraming boy nanonood sa'yo. Ay, nako. Yan. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga ka-farmers, at sa aking mga kapwa kabanatueños, ang, ang ating pong uh, pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para hindi po kayo nahuhuli sa pag-update o yung presyo, yung mga asking price o touring, hindi pa po yun ang final prices ah, ng ating mga gulay dito sa baksakan. Pag mamamalengke po kayo dito, dala po tayong payong, inom ng maraming tubig dahil po sobrang init. See you po again tomorrow. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes, Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all. Ingat po tayong lahat.